Hello guys! Welcome back to my channel at Talk sa C R. Ako'y maghihilamos. Oh, pakikita ko lang sa inyo kung anong sekreto ko, kung bakit ako maputi, bakit makinis yung mukha ko. Ipakikita ko sa inyo kung anong sekreto ko. Hindi, kasi ang ginagamit ko guys na sabon, Kojic, para sa paghilamos. Yes. Maghilamos tayo. Wala tayong magawa sa buhay, di mag-video tayo. Kojic, matagal ko itong ginagamit. Taon na. Kasi tayo guys, hiyangan tayo kung anong ginagamit natin sa ating mukha. Kasi ako, Kojic, tapos may na-apply pa rin ako sa mukha. Dito lang ako natuto nito nung ako'y nag-abroad. Dito ako natuto maglalagay. Tapos may nagturo sa akin para daw kuminis yung mukha ko. Siyempre, tayo gaya-gaya. Kaya ginawa ko. Gaya-gaya, gaya-gaya kasi tayo eh. Kaya kailangan natin gayahin kung paano tayo gumanda. Di ba? Ngayon, mag-apply naman ako sa mukha ng Eskinol. Ito guys yung ginagamit ko. R D L na Eskinol. Nilalagyan ko siya ng toner number three. May nagturo lang sa akin ito, kaya ginaya ko yung friends ko. Ganito ginagamit. Gumamit ako. Pero hindi talaga ako totally gumagamit dati ng mga pangkuskus sa pagmukha. Noon, Vaseline lang ano ako. Kontento na ako. Pero ngayon, natuto ako kasi tinuruan nila ako maglagay ng pang-party sa mukha. Oh, hindi dati ako nagagana rin. Ito. Tapos nilalagyan namin siya ng vitamin E. Myra E. Paglalawak-lawakin guys, ito half lang ha. Kung half yung Eskinol, half lang nito. Kung full, full din. Yun kasi ang turo sa akin. Sinusundan ko lang kasi matapang to eh. Ito, kukunti na pero may stock ako. Ito na wala ng stock. Diba? Apply lang natin sa ating pagmukha. Pag kayo mag-apply nito, buong mukha nyo lagyan nyo. Tapos ang pag-ano daw, ang pag-apply ka na daw. Diba? Paypay lang na ganun. Para daw hindi magkulubot agad yung, yung mukha. Siyempre, matanda na tayo. Kailangan natin alagaan natin yung pagmumukha. Diba? Sa totoo lang guys, hindi talaga ako mahilig maganda rin. May nagturo lang sa akin. Dati ako basta na. Yung ganun basta na. Yan, apply, apply daw ba yan? O, diba? Ang ano?
Ang likod ng tenga, para pantay daw yung white niya. Tsaka kahit ako mag-apply nito, pampakinis din naman, pero kahit mag-apply ako nito, yung mga, tawag doon, may mga anting ako lumalabas, para yun ay mawala, yun ang hindi hindi mawala sa buhay ko. Dahil pag itinigil ko yung guys, lumalabasan yung tagyawat ko. Ito naman ang ininom ko para sa tagyawat ko guys. Dian Pills. Hindi naman porket gumagamit kayo nito. Alam niyo na ako na ibig sabihin. Gumagamit ako to almost mahigit ng two years din ako gumagamit nito. Ito lang yun nakapag uh, pagaling sa mukha ko para sa pimples. Dati matagyawat ako pero ngayon wala na. Kuminis, kuminis siya ng dahil dito. Yes. Yan, patuyo lang natin guys, tapos lalagyan natin ng cream. Kailangan tuyo siya, tapos lagyan natin cream. Kailangan kasi paypay. Kailangan kasi matuyo bago mo lagyan ng cream. Ang ilalagay ko naman guys na cream, pagkatapos ko mag-skinol, ito lang, Gori. Ang Gori avocado. Konti na lang ako, pero may stock din ako. Hindi ako nawawala ng mga stock na panglagay ko sa aking pagmumukha. Maganda din tong Gori. Oo, maganda din sa mukha, di ba? Nakakakinis talaga. Kailangan lang natin tuyuin ang ating mukha. Tuyo, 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 tuyo. Kailangan tuyo-tuyo kasi pag in-apply mo yung cream, iba. Nag-ano siya, nagbubuo. Hindi siya kakalat. Magpapaypay muna ako guys. Yung mukha ko guys, wala akong filter ha. Walang filter ang cellphone ko. Iyan, yung mga black-black na yan. Mga ano yan, yung mga tag, mga dark spot ba yan? Mga, yan ang dami. Mga nunal, yes. Mga nunal yan. Diba ang payat ko na, dati ang taba ko. Pero okay lang, babawi tayo. Ito, pag ako umuwi, patatanggal ko yan. Yan kapag ano, kapag, uh, yan, talagang totally ko mukha. Kapag may picture, siyempre, nawawala yung ano niya, yung tag doon, yung mga black-black, diba? Yan ang totoo kong pagmumukha, guys. Di ba ang kinis? Nung nagtumigil ako mag, ano, mag-pills, yung Dian Pills, talagang yung aking tagyawat nagsibulan. Ang dami dyan, guys. So, totoo. Tapos, ako, tapos sabi ko, tinigil ko. One month, one month ako tumigil. In-stop ko yun. Yun, nagsibulan siya. Tapos, nagtry ulit ako mag, uh, mag-pills yun ngayon diyan. Yun, natanggal ulit ako konti na. Yun lang ang sikreto ko, ang sikreto ko guys, yung Dian Pills para sa mukha ko, para manatiling makinis yun. Di ba? Medyo tuyo na. Yan na guys, tuyo na yung aking face. Kailangan natin maglagay ng Gori. Kasi na-apply ko lang ito sa mukha ko, Gori. Dito lang ako natuto na rin maglalagay na. Natuto ako doon kay, kay ano, sabi niya, bilagyan mo ng cream yung mukha mo, bibili kita. Ako naman si Uto-Uto, <laughs> nagpabili, di ba? Yung una niyang bigay sa akin na cream, hindi humiyang sa akin, nag nasunog yung face ko, tapos naghanap ako ng, ah, uh, nakakalis nung nasunog ko mukha. Ito nga Gori, nakalis sa akin, tsaka may na-apply ako dati, na ano yun, parang, yung dinadrop ba? Dropper. Tapos guys, ang pag-apply daw, hindi ganun, ganun. Para hindi ka mangulupot yung mukha mo. Hindi kasi ako matanda na, kailangan natin sundin yung mga payo ng mga mga doktor ba?
Di ba? So pag liig daw ganyan. Hindi pababa, pataas ganun. Ganun ako mag-apply sa mukha ko guys. O diba? Ganyan na siya. Babayaan nyo na yung eye bag ko. Kasi, alam nyo na. Diba? Okay na siya. Okay na guys. Press na ulit yung pagmumukha natin. Diba? Yan ang sikreto ko guys. Para gumanda, kuminis. Uh, yes! Totoo yan. Yung kuminis yung balat ko, pumuti ako ng dahil sa Dianten. Hindi nga lamang, uh, hiyangan naman yan guys. Hiyangan tayo, hiyangan. Kasi yung iba, lumalaki yung boobs, uh, lumalaki yung puwet. Ako walang lumaki. <laughs> Ang sa akin lang guys ay, kuminis yung mukha ko, yung balat ko kuminis, pumuti ako. Yun ang hiyang sa akin ang Dian. Kaya yan guys. Kaya guys, thank you for watching. Yun guys, baka gusto nyo, gayahin nyo na. Maganda talaga totally.
Ito na guys, yung mukha ko. Makikita lang nyo yan dahil puro, ano yan, puro nunal. O, di ba, ang dami kong nunal. Pero natatanggal daw yun, inshallah, pag uwi ko ng Pilipinas. Pero makinis talaga yung mukha ko. Dahil do sa mga ginagamit ko sa aking mukha. Hiyangan. Hiyangan naman yan guys eh. Minsan kasi yung iba hindi hiyang. Ako talaga, yan ang hiyang sa akin. Kaya yan ang aking ginagamit. Yan guys, thank you for watching. Kung gusto nyo gayahin nyo guys ha. Pero yan ay hiyangan lang. Kung hindi hiyang sa inyo, maghanap kayo ng ibang brand. Ganun lang yun guys. Pero yan talagang aking aking ginagamit. Kaya, thank you for watching guys. Back to ano ako, back to social media, back to YouTube. Kung may time akong mag uh, video, mag-video ako. Pag wala, wala talaga kasi bawal ako mag-video sa labas. Kapag walang amo, pwede naman. Pero kapag nandyan, hindi pwede. Kaya guys, thank you for watching. Thank you so much sa mga followers ko dyan.